Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Maayong adlaw, mga taga Mindanao. Hinikayat ni Bangsamoro Autonomous Regions in Muslims Mindanao Chief Minister na si Alhaj Murad Ebrahim ang Brunei government na mamumuhunan sa Bangsamoro Region. Sinabi ito ni Ebrahim sa kanyang foreign trip kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. patungo sa Brunei Darussalam. Sinabi ni Ebrahim na malawak ang potential business opportunity sa Bangsamoro Region dahil sa di umano'y pagpapanatili ng kapayapaan sa buong rehiyon. Samantala, dalawang malaking konkretong daungan or river docks ang itatayo sa Liguasan Delta upang mapadali ang paghahatid ng mga isdang tabang patungo sa iba't ibang palengke mula sa tinaguriang 220,000 hectares Liguasan Delta na ngayon ay tinutuluyan ng mga dating rebeldeng Moro na gustong mamumuhay ng tahimik buhay mangingisda. Isa sa dalawang river docks ay proyekto ng MOTC, Ministry of Transportation and Communications, BARMM, na nagkahalaga ng 18.5 milyong piso. Ito ay itatayo sa may Barangay Gambar, bayan ng Kabuntalan, Maguindanao del Norte, at ang isa naman ay itatayo sa Libungan, Torita, North Cotabato na nagkahalaga naman ng 18.4 na milyong piso. Ayon pa kay MOTC Minister na si Paisalin Tago, ang Liguasan Delta ang siyang pinakamalawak na inland marsh sa buong bansa. Ito ay napapaligiran sa mga lalawigan ng North Cotabato at Sultan Kudarat sa Region 12, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte naman sa Bangsamoro Region at silangang bahagi ng Cotabato City. Willie Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.